Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. <laughs> Ngayon lang ulit ako nakapag-video at masyadong busy ang ating buhay-buhay, guys. So, andito ako ngayon sa labas. Kukunin ko yung aking sinampay na uniform at ako ay naglalaba. Araw-araw ko yan linalabhan dahil dalawa lang ang aking uniform. So, kada uwi ko ako ay naglalaba ng uniform ko. At ayan yung aking mga hala-halaman. Ayan. Tag-init dito, kaya pangit yung aking mga tanim. Wala akong tanim na mga gulay ngayon dahil mainit. Hindi mabubuhay yung aking tanim. Kapag ako ay nagtanim, magastos sa tubig kapag nagtanim ka ngayon tag-init dahil lagi kang magdidilig. Maganda yon magtanim kapag tag-init kasi ay maganda magtanim kapag tag-ulan dahil hindi mo na laging didiligan. Lalo na kapag may trabaho, syempre wala na masyadong time. Wala na masyadong time dilig ng mga halaman. Ganon. So, ngayon ako ay nagluluto ng chicken sa air fry. Naaamoy ko na ang bango. At ngayon ay pupunta ako sa bahay ng aking kaibigan dahil, oh my God! Nasunog! Hello! Magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, namiss kong kumain ng binangkal. Ayan, magluluto ako ng binangkal. Ito na siya. Oh, ayan. Magluto tayo ng binangkal. Ayan na ang ating binangkal. Ayan. Meriendang binangkal. Kayo mga kaibigan, anong merienda nyo? Ako ay nagluto ng binangkal. Dahil wala ditong bakery, ako na lang nagluto-luto ng binangkal dahil sariling sikap lang dito. Sariling sikap, kapag nag-craving ka ng pagkain, ikaw na lang ang magluto dahil wala kang mabilhan dito. Kagaya nitong binangkal. Gusto kong kumain ng binangkal. Ayan. Pwede. Dahil marunong na akong magluto. Search, search lang yan sa YouTube, guys. Hello! Nandito na ako sa labas. Tapos na ako magluto ng aking merienda. Ako lang mag-isa ang kakain nito. Dahil yung binata ko ay nasa lakwatsa pa. Ako muna ngayon ang kakain. Nandito ako sa labas, nagtambay-tambay at ang sarap ng hangin. Ayan. Kain tayo. Ayan, tambay-tambay tayo dito. Ang sarap kumain pag may kasama. Eh, si Mister wala dito, nasa trabaho. Uwian. Hindi siya uwian pala. Ayan.
Masarap kasi mainit pa. Masarap nitong binangkal kainin kapag mainit pa. Pag malamig na, hindi na siya crunchy, pero masarap pa rin. Masarap din to sa kape almusal. Pag nag-almusal ka, kape. Ayan o. Muntik na talagang masunog ng sobra. Buti na lang nakita ko. Ayan o. Makakain pa naman kasi hindi pa as in talagang sunog. Ayan siya. At nagpakulo ako ng ano, itong talong para i-salad ko siya. Yung sawsawan lang niya bagoong. Ayan. Kayo, kamusta ang inyong mga araw? Good morning, everybody! Nagpe-prepare ako ng aming mga baon. Baon ng anak ko. At baon ko dahil oras na naman ng pasukan at umaga na naman. <laughs> Ay, magligpit muna ako ng aking mga ano, ng aking hinugasan. Hugasan ko muna yung baon ng tubig kasi pag wala niya yung baon niya ng tubig. Good morning, everybody. Kumusta kayo lahat? Wala ko hindi nakakapit sa akin ng busy. Ano, natin. Pumili tayo ng tubig para makapagkape tayo.
Magawa na ako ng, maglagay na ako ng aking baon. Spaghetti. Initin ko lang siya sa microwave. Ito ang baon ko, spaghetti. Hindi ko alam kung magla-lunch break kami ngayon. Parang hindi na naman siguro busy. Kahapon hindi busy. Ayan. At saka, dito si Gibbe. Ito yung biko. Ginawa ni Mr. kahapon. Nagpagawa kasi ako sa kanya. Yan yung biko. Iinitin ko din to sa microwave. Ayan. At merong barbecue ako dito kahapon na nabili. Ayan, initin ko to at ito ang aking almusal. Kanin and at saka ham and cheese. Bread and ham and cheese ang gusto nga pala ni Jake na snack. Ayan.
Ang hirap naman buksan. Cheese. At yung ham. Yan. Tapos, i-toasted ko. Ang aming baon. Baon ko ito, bacon at spaghetti. Kay Jib naman ito at yung sandwich niya.